Ay guys, natapos na rin akong pag-display kasi talaga <laughs> kagabi, inabot ako ng anong oras na. Tapos kaninang umaga pagkagising ko, eh, inat yun talaga ang hinarap ko agad, yung hindi ko natapos na na-display. So ayan, meron akong mga na-display. Meron akong mga laman dyan sa taas. Tapos dito, and then dito sa ating chicken chiller. Ayan, meron ng laman. Kasi talagang nung hindi pa ako namimili, syempre, maraming kulang dyan. Tapos nakakatamad nang <laughs> maglagay pag kulang, pag maraming wala. Tapos ang aking biskwitan ay ito naman. Nung nakaraan kasi talaga guys, ang lungkot-lungkot ko. Wait lang pa, iilawin ko lang ha. Para naman eh makita nyo. Yan oh. Yan yung biskwitan naman, oh, di ba may laman na rin. Hindi nga lang ano kasi masyadong ano sa against the light. Tapos yun, basta ang importante eh meron ng mga laman dito. Tapos ito, yan yung mga palaman ko naman, di ba? Tapos yan, itutour ko muna kayo sa aking mga na-display na. Dito tayo mag-uumpisa dito sa aking isang istaka na ang taas eh T V ang nakalagay. So ayan, ito yung aking mga stock-stock lang yan guys. Tapos yung mga toyo, suka ay nandiyan dyan. Tapos yung mga candy ay nandirito sa isang istakan ko na ito. And then dito tayo sa chichiryahan. Tapos kasama ay mga noodles. Ayan. Ayan guys, oh. Ito yung aking pinagpuyatan kagabi. <laughs> Talagang inuna ko talaga yung mga chichirya na maisip dyan dahil hindi naman natin maiiwasan kung may mga mababait. Dahil lumulusot yan doon sa screen. Yan. So, hindi natin maiiwasan. Kaya ayan, inuna ko talagang pag-save yung aking mga chichirya. Kasi ayaw ko nang maulit na nalugi ako ng eighteen, ay hindi no. eight ka, ano noon eh, cracklings. Yun, luging-lugi na. Binutasan niya lang talaga lahat kasi napabayaan ko sa labas ng salamin. Ito, pag dyan, dyan sila, eh, safe na safe. So, ayan yung mga paninda kong chichirya at ito ang kanilang mga presyo. Tapos, dito naman tayo sa biskwitan. Ayan. Ito, maraming klaseng biskwit. Ayan. Tapos, itong chip na ito ay tag eighteen. Hindi yan yung presyo niya. eighteen ito. So, ito na ang ano ng aking biskwitan. Meron ng laman. Tapos, yung aking kindi-kindi dito. Mga kindihan. Ayan, kulang ng cream stick kasi wala doon sa pinagbilhan ko kahapon. Yan. And then, ano pa ba? Nandoon. Guys, meron akong bagong lagayan dito. Yung mga sabon kasi. Ayun, oh. Mm, doon ko na nilagay. Sa lagayan niyan. Ayan. Maano dito guys sa amin na maalikabok, kaya ganyan. So, dyan na siya nakaharap na sa customer. Tapos ito. Yan yung mga candy. Ayan. Doon na lang sa taas yung siga. Ayun. Tapos yung mga downy. Yan.
Ito yung mga Downy shampoo. Tapos ito mga bago to, ito. Yan. Hindi ko to napansin guys, mahal pala. Kaya binibenta ko siya ng fifteen pesos. Yan, fifteen. Binibenta ko siya ngayon ng fifteen. Yan siya. Tapos yung aking mga latsaw. Yan. Tapos yung bago doon sa dulo. Tapos ito mga chocolate. Ayan, gummy. Hindi ako nakapamili kahapon ng gummy. Tapos itong mga palaman. Ayan. Kasi tuwing nagbubukas ako ng madaling araw ng five, hinahanap lagi itong Lady's Choice. Ayan, kaya bumili na rin ako at saka itong Star Margarine. Ayan. Siyempre guys, yung kinuha ko, yung flavor lang na ano dito, mabenta. Kaya ayun. Tapos naghahanap na rin, may naghahanap ng ito. Meron ako nito dati pero hindi na ako umulit. Pero ngayon may naghahanap ulit ng mga estudyante. Kaya ayan, napabili ulit. Tapos dito naman, ayan yung mga Zonrox. Siyempre, andyan pa rin yung Zonrox sa dati niyang lagayan. Tapos ito, Alpine. Tapos yung stock ko naman na pineapple. Tapos sa aking mga shampoo, kung nagtataka kayo guys, ayan nyo. Ginanyan ko siya. Talagang nilagyan ko siya dito ng isang ano, para alam ko kung ano yung nakalagay dyan. Kasi minsan ay nagkakahalo-halo na. Ayan. Yan yung technique ko sa shampoo para hindi siya takaw sa space. Nilagyan ko siya dyan ng ito. Tray. Yan. Tapos dito naman guys, istakan ko lang din yan ng mga sabon. Yan. Kaya hindi pa naayos guys kasi sinalpak ko lang talaga <laughs> dyan. Tingnan nyo ito, oh, naligaw. <laughs> Tapos yung floor wax, yung mga bareta na sabon, ayan. Tapos yung mga Downy, Surf Popcorn, and then itong stock ko na powder na Wings, tsaka Ariel. Kasi andito yan, eh, nakagupit-gupit. Yung mga sobra nandiyan dyan sa gilid. Ayan. Tapos yung surf, ganun din. Yung stock niya ay nandoon din sa loob. Yan. Tapos, ito yung mga sabon. Ayan. Tapos Colgate. And then, ito naman yung mga cream silk. Andi dito. Ayan. So, ayan talaga. Yung mga shampoo is andi dito nakalagay. Yan, itlog. Yan. Ito yung mga dilata na pinamili ko kahapon. Ito, ito luma na to eh. Tapos yun, yung Mega. Yung Mega talaga yung makikita mong mabenta kasi yan yung madami akong mag-stock. Yan. Tapos ito. Hmm. O, bungi doon guys. Hindi ko napansin. <laughs> Kulang na pala yung piyesta ko. Hindi ko napansin. Hindi siya naisama sa lista kaya wala. Hindi siya nabilhan. Tapos yung Coco Mama naman, wala. Dalawang groceryhan yung binilhan ko pero wala silang Coco Mama na maliit. Kaya yan. O, tapos ayun na doon yung Zonrox naman sa taas. Smart. Yan. Ito naman yung mga ketchup. Then ito yung katol. Ito hindi na puno dyan kasi wala yung panel ko ng sigarilyo. Hindi pa pumupunta kaya walang laman dyan. Tapos dito naman yung Ibang mga cologne na pang mga estudyante. Ito ay pang mga trabahante. Yan, lotion. Tapos, ito yung mga kape. Ayan, oh, Milo. Yan. Energen, mga twin pack. Yan yung swak, pinakamabenta sa lahat. Tapos yung chiller. Yan, puno na, diba? Pero, ayan, dahil ano na ngayon, syempre nabawasan na ulit. Yan, oh. Hindi ko napansin, kakasabi ko lang ng puno, <laughs> pero nabawasan. <laughs> Ayan. Kasi may bumili na pala ng mga estudyante. Tapos dito yung mga kape kong pinutol-putol. Kung napansin nyo guys, nasa taas niya na yung juicy kasi hindi nakikita yung juicy sa lagayan niya. Ayun, oh. Hindi siya visible sa mga estudyante kasi hindi ako nagbukas ng tubigan dahil nga maulan. Yung aking water bendo hindi ko binubuksan. Kaya hindi masyado siyang nakikita. Kasi nandiyan siya nakatapat sa may water bendo ko eh. Yan, kung napapansin nyo, madilim. Ayan. Tapos, ito, yung aking mga panghaplas. Ayan. Yung maanghang na Efficascent, hindi ko pa dito nailagay. Pero nakabili ako kahapon. Tapos yung Safeguard. Ay, ayan. So, ito. Dito naman guys, ang lagayan ko ng mga diaper. Ayan. Nagpatong-patong ko na lang muna. Basta lang may mai, ano. <laughs> Back to store tayo. So, ayan na yung view ng aking store. Ayan, oh. Marami ng laman. Ayan. Kaya wala nang, alam nyo nang walang pera yung tindera dahil andirito na sa tindahan niya. <laughs> Kaya, ayun, walang mapapautang sa mga uutang. <laughs> Dahil, alam nyo na yung tindahan, hindi pwedeng gastusin yung benta niya. Yan, wala tayong karapatan dyan. Magastos. Kanya lang yan. Yan. Hindi yan natin pwedeng galawin kasi pag ginalaw natin yung pera ng tindahan, ay nako, good luck sa'yo. Kung maibabalik pa yung dating ganda ng tindahan mo. Okay lang naman kumuha pero utang. <laughs> Babayaran mo rin. Ganyan. O, diba? So, ito na.